I speak today as a matter of privilege to raise an issue brought to me personally by farmers and other agricultural workers. Hindi na po ako magpaligoy-ligoy pa at isiwalat ko na po na ang gobyerno ay nagwawaldas ng bilyong, bilyong, bilyong piso sa National Irrigation Administration.
Pinaimbestigahan ni Senator Raffy Tulfo sa Senate Blue Ribbon Committee ang isiniwalat nitong korupsyon sa National Irrigation Administration o NIA. Iginiit ni Tulfo na mula 2017 hanggang 2022 ay aabot sa 121 billion pesos ang pondo ng NIA para sa irrigation development at restoration. Inisa-isa ni Tulfo ang mga proyekto ng NIA sa nakalipas na 5 taon na karamihan ay hindi tapos, substandard ang gamit ng materyales at sabit pa sa anomalya. Tinukoy din ng senador ang mga ghost projects na karamihan ay nasa Mindanao na aabot sa 890 million pesos na pinondohan pero hindi naman naumpisahan. Direktang pinangalanan ni Tulfo si Deputy Administrator Cesar Zulaica na nag-aproba sa karamihan ng 28 proyekto ng NIA sa Mindanao na kung hindi substandard ang gawa, ilang bahagi ay hindi ginawa o inilipat ang proyekto mula sa orihinal na target area. Ibinulgar rin ng mambabatas ang pangalan ng apat na contractors na pinaboran ng NIA at kahit pa aniya nasa blacklist ang mga ito ng ahensya ay nagpalit-palit lamang ng pangalan at sa mga ito pa rin iginawad ang mga proyekto. Nagpahayag naman ng suporta si Senate President Juan Miguel Zubiri, Senate Majority Leader Joel Villanueva at Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III na mabusisi ng Blue Ribbon Committee ang inireport ng Tulfo na mga katiwalian sa NIA.
Ang NIA ay nakatanggap na mahigit kumulang 15 billion pesos for fiscal year 2017. More than 20 billion para sa taong 2018 and 2019. 25 billion para sa taong 2020. 19 billion para sa taong 2021. At 22 billion ng taong 2022. Ang buong halaga po para sa taong 2017 hanggang 2022 ay 121 billion pesos for a span of 6 years for irrigation development and restoration. Ay hanggang ngayon, hindi pa rin po natatapos. Mas matindi pa, ilan dito ay hindi man lang umaandar, gumagana, kahit taon na ang lumipas mula nang nabigyan ng notice to proceed.
Kahit sabihin pa natin na hindi nag-release na ang NIA ng full amount sa mga kontraktor, hindi dapat natin palagpasin na pinapatulog lamang sa kanilang departamento ang pera nakalaan dito na sana'y nalagay na sa agarang pangailangan ng ating mga magsasaka.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.